Ang pinaka-pangdepensa ng Israel sa sinumang magtangkang umatake sa kanilang bansa. Ano kaya ito, mga kaibigan? Atin itong pag-uusapan. Noong ika-11 ng Pebrero taong 2014, mga kaibigan, inilabas ng Israel kontratista ng depensa Rafael ang kanilang Advanced Defense System na ang sinumang tumangkang umatake sa Israel ay di makaliligtas sa pinaka-advanced na kagamitang mayroon ngayon ang Israel. Alam niyo ba, mga kaibigan, na ang Israel ay nangunguna sa mga kagamitang pandigma? Oo, tama ang iyong narinig, mga kaibigan. Iron Dome ang isa sa kagamitang pandigma ng Israel na nagdepensa sa libo-libong pinakawalan na rockets ng Hamas noong nakaraang taon, mga kaibigan, na may ilang tumama sa bansa ng Israel. Ngunit kamakailan lang, mga kaibigan, sa taong 2014, inilabas ng Israel ang Iron Beam, ang isa sa pinaka high-tech na kagamitan ng Israel. Ang Iron Beam, mga kaibigan, ay isang nakadirektang energy upang depensahan ang bansa sa mga rocket ng kalaban. Bago pa man aabot ang rocket ng kalaban sa kanilang bansa, pinapasabog na ito. Iron Beam na isa sa bagong kagamitan ng Israel upang depensahan ang kanilang bansa, mga kaibigan. Inihayag ito sa bansang Singapore Air Show noong Pebrero taong 2014, mga kaibigan. Ang sistema ay idinisenyo upang sirain ang mga short range ng rockets, artilerya at mortar bomb. Mayroon itong hanay na hanggang 7 kilometers at 4.3 meters. Masyadong malapit para sa sistemang Iron Dome. Ang Iron Beam ay bubuo ng ika-6 na elemento ng Integrated Missiles Defense System ng Israel. Ang Iron Beam, mga kaibigan, ay nilayon na magtrabaho kasabay ng Iron Dome Air Defense System ng Israel.
Dahil sa mga pagbabanta gamit ang traditional na kinetic missiles, kaya ginawa ang Iron Beam ng Israel, mga kaibigan. Kaya napaka high-tech talaga, mga kaibigan, ng mga kagamitan ng Israel. Hindi basta-basta mapapasok ng kalaban. Alam niyo ba, mga kaibigan, na kayang pulbusin ng Israel ang Hamas dahil sa mga high-tech na kagamitan na mayroon ang Israel, mga kaibigan? Dito na tayo magtatapos, mga kaibigan. Maraming salamat sa inyong panonood.